Magandang araw sa ating lahat. Isa na naman tagumpay ang nakamit ng Los Angeles Lakers. Ang panalo laban sa Indiana Pacers, talagang nakakabilib ang mga players ng Lakers. Lalong-lalo na ang The King LeBron James, grabe ang kanilang patityaga para makuha ang kanilang layunin na maging kampiyon sa NBA season. Sila nga ay tinaguriang first ever champion in season tournament. At alam naman natin na magtuloy-tuloy pa ito kasi itong kanilang pagiging kampiyon ngayon sa in-season tournament 2023 ay magbibigay sa kanila ng dagdag na kumpiyansa para maipanalo pa nila ulit ang kanilang laban sa mga darating pang in-season tournament. Nakamit nga ulit ng ating hinahangaan na si LeBron James ang pagiging isang MVP. Mabuhay ang Los Angeles Lakers sa victory laban sa kanilang mga naging kalaban sa larong basketball. Hanggang dito na lang, advance happy Merry Christmas!
Yun nga ang team na ng Los Angeles Lakers ang first ever champions ng NBA in-season tournament na alam nga nating magpapatuloy pa for the upcoming years nang dahil talagang naging very successful nga itong in-season tournament at talaga namang magandang addition nga sa NBA. At ngayon nga ang Lakers ang inaugural champions ay of course may celebration din sila. Kaya naman mga idol ay ating silipin ito. Ito nga ang celebration ng LA Lakers matapos nga nilang manalo sa in-season tournament finals against the Pacers.
Got it done, baby. Yes, sir.